May mga patient din kasi, lalo na sa mga babae, no? Very common sa babae na yun ang manifestation. Epigastric pain, tapos kala nila mainit sa dibdib. They might mistake also as sakit sa puso, pero actually pwede ring part ng perimenopausal, no? So, yung overlap of symptoms laging nandun. Kaya importante ay nagpapacheck up sa doktor. Kasi doktor lang ang pwede ring magsabi sa inyo kung anong klaseng sakit sa tiyan yan. Sa heart, part ba yan ng menopausal, or pwede rin sa sikmura.
So, ang perimenopausal syndrome, pwede rin meron siyang feeling of nausea and vomiting. Ito yung sinasabi niyong parang naduduwal. Isa na yon. Pangalawa, baka merong pamamaga sa sikmura. Kaya nagkakaroon ng pagbabaligtad. Kaya nakakaramdam kayo ng parang gustong sumuka pero hindi aktwal na sumusuka. Ito yung pagduduwal. Or baka naman merong component ng paghihilo. Panlalabo sa paningin niyo po. Minsan ine-effort nyo po maging klaro ang pinapanood o binabasa nyo at siya'y nagkakaroon ng paghihilo na siyang sanhi ng pagduduwal mo. Siyempre, kung kayo po ay kulang sa tulog at hindi po maganda yung oras ng pagkain nyo po, pwedeng maging sanhi ng inyong pagduduwal. So, ang pagduduwal ay isang sintomas lamang pero hindi natin pwedeng itukoy na galing sa sikmura ang problema kaagad. Ang dumi nyo po ba nagbabago mula umaga hanggang gabi? Maraming pasyente ang magsasabi sa'yo, "Dok, 3-4 na beses ako tumahay sa loob ng isang araw." Makikita mo dito kung merong pagbabago. Kadalasan, ang pangyayari ay buo sa umaga, palambot ng palambot hanggang sa pangatlo, pang-apat na pagdumi. Okay lang siguro yun. Pero oras na meron pong kaakibat na dugo, meron din kayong history ng colon cancer sa pamilya at ito ay nangyari kamakailan lamang, medyo kailangan magpakonsulta ka na kaagad. Minsan, yung pagtatain natin ng madalas ay dahil din sa pagkain. Mataas ang level ng taba o mantika, o dili kaya'y merong kasamang gatas na hindi angkop sa katawan nyo na siyang nagpalambot ng dumi. Inuulit ko, dapat walang dugo.
Minsan, may mga pasyente o mga tao na parang madali silang mabusog. Yun ba ay may kinalaman sa sakit sa tiyan?
Maaaring may problema sa sikmura yon or sa pagpatunaw ng pagkain. Ganito yan. Pag kayo po ay nagsipilyo, ang nabangga nyo ang lalamunan, sabihin na yung gilagid nyo o yung tabi ng pisngi nyo, pakiramdam, di na mabaga siya. So, ang pakiramdam mo, liit-liit ang iyong daanan ng pagkain. Ganon din po ang mangyayari kapag meron po kayong sugat sa loob ng sikmura mo. So, inflamed or gastritis. Kaya, mas kaunti ang kaya niyang tanggapin na pagkain or capacity.
Kaso, iisipin nyo yan ha, hindi lahat ng namamaga lang ang pwedeng gumawa niyan. Sabihin natin, may tumutubo, may bukol. Kung ang bahay mo ay kasya ng 3 litrong pagkain, pero meron kang bukol sa loob na pwedeng magbawas ng kapasidad, yan ay pwedeng magkaroon din ng sintomas na parang mas mabilis kang mabusog. So, kung ito po ay may kaakibat na pangangayayat, pamumutla, pagsusuka, medyo kailangan magpakonsulta na kaagad. Pero kung ito ay medyo mas mabilis lang mabusog, maaaring may namamaga or sabihin natin hindi lang maganda ang panunaw mo. Kadalasan, mga taong may diabetes, sabihin natin dahil may epekto na ang sugar niya sa kanyang mga nervous system. Kaya ang motility, ang digestion, hindi na ganun ka-perfect. Kaya mas mabagal. Ito yung tinatawag natin diabetic gastroparesis. So, medyo lobat ba ang pagtunaw ng pagkain? Kaya medyo mas mabilis mabusog? Or sabihin natin, mas matagal bago gutumin siya para sa susunod niyang pagkain.
Utot. Maraming madalas mautot.
Okay nga ang pag-utot. Alam mo ba, 13 beses ka dapat umutot sa loob ng isang araw. Kung isusukat natin sa volume, dapat 3 litro ang inuutot mo maghapon. So normal ang pag-utot. Depende rin yan sa pagkain mo. May mga pagkain na siyang nagpapag-release ng gas, kagaya ng mga sitaw, munggo o mga may buto-buto na pagkain. Or dili kaya kayo'y natutulog nakanganga, nakanganga humihilik. Kaya ang dami niyong hangin na nilulunok. E di saan po yung lalabas yan? Kundi sa likod nyo, iuutot nyo sa buong maghapon po.
So mahirap magpigil umutot.
Hindi po dapat ikahiya ang pag-utot dahil ang pag-utot ay isang normal na gawain, kagaya lang ng pagdumi. Kailangan po gawin kung kailangan at nandyan na. So maraming pasyente nagkakaroon ng pananakit ng tiyan, pananakit ng sikmura. Kadalasan, pupunta na lang yan sa botika, hihingi ng prescription mula sa mga nagtitinda kung ano daw mainam na gamot para sa kanilang nararamdaman. Pero hindi nila nakausap ang mga doktor. Ang mga doktor kasi, inaalam kasi kung anong klaseng sakit ang nararamdaman mo at paano nangyayari itong karamdaman mo. Kung kayo ay nagkakaroon ng problema sa asido, syempre, gamot pang asido, pang tigil, pang bawas ng asido ang kailangan. Kaso syempre, sasabihin nila, wala naman akong budget para magpakonsulta sa doktor at wala akong oras dahil hindi siya binibigyan ng leave. Diba? Minsan ganun ang mga rason naririnig natin. Kaso, pag ang problema mo ay nagiging mas matindi, nagiging mas madalas, Then, I think, dapat hanapan o bigyan mo ng sarili mo ng panahon para magpakonsulta sa doktor dahil maaaring may iba nang nangyayari. Ang ginagamot ng isang pasyente pag sila ay hindi nagkonsulta, ang ginagamot nila ay sintomas. Ano ang ginagawa ng mga doktor? Ang ginagawa ng doktor ay ginagamot yung pinanggagalingan ng sakit. Kaya pag ito ay tama at nabigyan ng tamang pangunahang lunas, mawawala ang sakit ng permanente. Maraming magiging mga rason bakit nag-acid reflux. Magsimula tayo sa mga dapat iwasan na bisyo. One is paninigarilyo. Basic yan. Dapat tanggalin ang bisyong paninigarilyo or sobrang heavy sa pag-iinom ng alak.
Alcohol, yan ba ay affected din ng ating tiyan?
Well, sabihin natin, maliban sa tiyan, may epekto din ito sa atay. Lalo na sa mga kababaihan, kayo po ay pwedeng uminom lamang ng hanggang 2 maghapon. Maski na hindi kayo lasing, hindi basehan dito yun, kaya ko pa, hindi ako nahihilo o naduduwal. Bakit? Dahil ang atay natin may level na alcohol na kaya. Hanggang 2 lamang. 2 boteng beer or 2 shot. Pag sinabi natin shot, ang isang shot ay 30 ml lamang. Parang yung mga tequila shots, yun ang isang shot. Kung pwede nga, hindi kayo uminom. Now, anong epekto ito sa sikmura? Eh kung talagang meron kayong sugat sa loob, parang sugat nyo sa balat, pag nabuhusan ng alcohol, anong naramdaman mo? Hapdi. Ganon din po yan. Dahil hindi siya basically magkukos ng sugat sa loob ng sikmura, pero kung talagang meron ka ng sugat sa loob, madadagdagan, mapupunit o mahuhubaran ang balat ng sikmura. Mas dagdag problema yun. Number 3, yung sobrang timbang. Mula overweight or sabihin natin obesity, ito ay isa sa major risk factors ng pagkakaroon ng reflux. Pang-apat, ang gawaing Pilipino pagkatapos kumain, humihiga, umuupo dahil may tagaligpit, may tagahugas. Ano nangyayari? Nakabend ang tiyan, hindi ka natutunawan ng husto at mayat maya hihiga na. So, ang nangyayari ay magbabalik ang laman sa pinanggalingan. Kung ang bata nga, ang sanggol ay pagkadede mo, anong ginagawa? Pinapadighay mo muna. Eh itong matanda, walang ginagawa. Pagkakain, higa, teleserye, k-drama, Netflix. Kaya ang nangyayari ay nagkakaroon ng reflux. So, tingnan niyo sarili niyo. Meron ba kayong ginawang mali? Wala yan sa pag-iiwas ng pagkain. Huwag lang maging matakaw, busog na, tama na. Uminom ng sapat na tubig, yan ay makakatulong sa pag-iwas ng reflux din.
So Denis, parang nakaka-stress yan. Ang stress ba pwedeng mag-cause ng acid reflux?
Definitely. Siyempre, ang stress, nakakasikmura yan minsan. Kaso, Pag ito ay trabaho mo na, ito ay gawain mo na, huwag ka na ma-stress. Tanggapin mo ang stress, embrace mo siya, at magiging okay ka na. Ang problema ay parte ng buhay lamang yan. Hindi natin pwedeng iwasan yan. At kung yan ay problemahin mo, ay talagang magkakaroon ka ng problema.
Marami sa mga nakikinig sa atin, no, yung acid reflux, meron bang natural remedy dyan?
Okay, tingnan niyo sarili niyo sa salamin at pumunta sa timbangan. Ano bang BMI mo? Kunin ang height, kunin ang weight, kunin ang telepono, i-register niyo ang weight and height. Pag ang BMI niyo ay humigit sa 24.5, ibig sabihin overweight kayo. At kung humigit ng 29, obese ka. So, isa ito sa dapat niyong asikasuhin. Timbang. Dahil ang obesity ay isang major risk factor ng tinatawag na gastroesophageal reflux disease. Pangalawa, kung tayo ay kumakain, pwede ba dahan-dahan? Hindi tayo nakikipagkarera, walang habulan dito. May ngipin po, gamitin, nguyahin mabuti. Ano ang dapat pagnguya dito? Alam nyo ba na bawat subo dapat nguyahin nyo ng 20 hanggang 30 kagat? Hindi lang po dumaan sa bibig mo at hinigop mo at dadaan sa lalamunan. Huwag niyong isipin na ang pagkain kayang dumaan sa lalamunan ay okay na. Walang ngipin ang sikmura. Sino ang magpapatunaw sa loob? Asido. Kaya pag buo-buo po ang iyong nilulunok ay parang sinasabi mo at itinutulak mo ang sikmura mo, hoy, maglabas ka na mas maraming acid. At syempre, pag mas malaki, mas mahirap matunawan, mas may chance na bumalik sa pinanggalingan. Reflux po ito. Syempre, wag lang pong humiga at umupo pagkatapos kumain. At naulit ko na ito, nasabi ko na before sa ilang episode na sapat ang pag-inom ng tubig. Ito po ang mga natural na process na para makatulong sa pag-iwas at pag-correct ng reflux.
So don't self-medicate.
Hindi po kayo doktor, kaya wag kayo maggamot ng pansarili nyo. Kung kayo ay accountant, dun na kayo sa mga numero nyo. Kung housewife po, luto lang kayo ng luto. Okay? Iwan na mo ng reseta sa amin mga doktor. Hindi ito artificial intelligence. Tunay po, Dr. Denis po at si Dr. Cindy. Di ba?
Yung pong acid sa lalamunan, maraming nagtatanong, medyo masamang kondisyon ba yun?
Hindi siya masama or sabihin natin, huwag natin isipin cancer kaagad. Pero hindi yan pangkaraniwan na magkaroon ng pakiramdam na parang maasido sa lalamunan mo. Kasi ang lalamunan mo ay daanan lamang ng dalawang bagay, pagkain at hangin. Kung meron kang nararamdaman na parang maasid, syempre apektado din dito yung vocal cords mo.
Kaya nga, mga taong may reflux, minsan walang issue nga sa heartburn na sinasabi natin, walang issue ng pananakit sa sikmura, pero ang issue nila ay namamaos. Maya't maya nagkakaroon ng asthma attack. Minsan, paulit-ulit na inuubo. Wala namang problema sa pulmonya o sa baga niya. Ito yung tinatawag na extra-esophageal manifestation of reflux. Wala po sa daanan ng pagkain ang issue, pero ito ay nagkakaroon ng issue labas ng daanan ng pagkain. Maliban dito sa lalamunan, sa boses at ubo, minsan sasabihin sa iyo, may mga referral tayo sa mga dentista. Mas mataas ang kanilang incidence ng tinatawag na gingivitis or pamamaga ng kanilang gilagid at mga dental caries. Sa mga ENT, nakaka-engkwentro kami ng referral na sasabihin may earache. So, meron po yan. Isa pa rin issue yan dahil sa reflux. Okay? So, hindi lang talaga lahat heartburn at regurgitation, pero meron outside the esophagus ang manifestation.
Kaya dapat laging nagpapacheck up.